Uh-huh. one, two, three, four, uh, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, plus ten. May thirty na tayo. Ayan, magandang buhay. Update tayo sa mga ibon, mga ka-farmer. Ayan, late na ako nagpakain. Actually, ginutom ko talaga sila. Gusto ko kasi yung ganyan, no? Pag nagpakain, nagkukumahog. Hmm. Tapos, ayan, magkakaskas din po ako. At tingnan nyo naman. Ready na yan para sa ating uh, training. <laughs> Kaya lang, yun nga, may mga ayusin tayo ng konti dito. Ayoko muna silang eh, pakawalan ng uh, ganito itsura. So, trapdoor, lipat natin sa taas. Yun na yun mga pa, ano, release door pala. Tapos yung uh, trapdoor dito na sa baba. Meron kasi ako ng pinaplano dyan, kagaya nung sinabi ko nung nakaraan na para pang viewing din ng mga inakay. Meron pa tayong inakay doon, mamaya papakita ko. Nandun sa, nakuha na pala yung ano mga ka-farmer ha, yung limang uh, Y B natin na pang uh, laban. Iba po ang maglalaban, ano, taga-Arayat din. So masubukan yung ibon, tingnan natin kung papalo ba. Siya na din daw magti-training. So bandang September pa naman yon ilalaban. I uh, ano pa muna, pata, pagugulangin pa kumbaga. So ito, magkakasama na dito yung mga old flyers ko eh. So pwede naman natin pagsamasamahin habang ginagawa yung kabila. Tapos pagkagawa na yung kabila, ililipat naman natin sila. Tingnan natin kung uh, ano. Oh, pwede na maikulong muna doon sa labas lang, di ba? Ayun. Etong may baliling, gusto ko nang i... Di ko alam, baka carrier pa ito, no? Sabi ko kay yung tatlong may sakit, pinaano ko na kay Rambo, pinakal ko. Mamaya siya na ako na bahala, kuya. Tapos si Kongkong, kaya naman daw magkal. Sabi ko, kawawa naman kasi ito, naawa ako. Pero, ayun nga. Ay, oh, sige, wait lang, napadaldal tayo. Tubig, wala kayo. <laughs> Ayan po yung ating mga inakay. Hindi ko pa natatanggal yung ipot nila. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu pa yan mga ka-farmer na mga uh, ano yan, mga flyers natin yan. So, ay, ano ka ba? Ba't ka na andito? Dito ka, dito ka sa kabila. Ano ka eh, breeder ka di ba? Shh.
Breeder yan ba na? Minsan na talaga. Pag inaano mo, nakakalabas. Mamaya may itlog ka. Buksan lang natin. Oh. Alam ko taga dito yan. So ayun, ah. Nangitlog na yung ating pares. Ayan yung dito. May itlog na to. Ano ba to? Yung i... Ah, okay. Ayan po. Dalawang itlog yan. Oh. Tapos ito. Bago na naman. Hindi ko pa mahuli yung bagong singsing na naan dito. Hindi ko mahuli yung number nung yung ano, ating breeder. Siyempre yung number niya po, ring number. Kailangan makalipat yun. Ito, ating mga breed, ah, flyers, mga farmer, oh. Ready ready na to. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Hindi ko na binilang to. Uh-huh. one, two, three, four, uh, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Plus ten. May thirty na tayo. thirty na po yan. Naglalaro yata yung mga hito, oh. Pwede na. thirty. Hmm. Inabot ako ng thirty minutes din magkaskas, ha? <laughs> Ah, mahirap-hirap din, ha? thirty minutes. Mababawasan na po yung dumi. Especially ito. Ito ang pinakamadumi kasi ito po ay walang aviary. So pagkaroon na, nagkaroon na po ng aviary, iniisip ko nga kung tatanggalin ko na itong maliit na yan kasi magkakaroon naman na po ng ano, no. So titingnan natin. Tama-tama pag ginawa na ni Junjun, i-break na po natin lahat ng breeder. Pag-iwa-hiwalay na natin yung mga breeder. Pero ah, uh, ano bang diskarte ni Junjun nito? Siguro ay uunahin na muna namin yon. Unahin na muna namin to. Dalawang flyers, unahin na namin. Pag nauna na yung flyers, doon na po sa ano, yung pang stock birds natin. Lalagyan din ng aviary yan. Hanggang doon na, doon sa may hospital na yon. Tingnan natin kung ano, uh, magagamit ba talaga yon o pwede pang uh, another section. Tapos, ito, para mamomonitor ko yung mga inakay na bagong walay, dito na muna sila. Ilang cage lang, apat na cages. O baka dyan na din tayo maglagay ng uh, hospital. Tingnan natin kung anong ano gagamit. Bala ko doon sa dulo, louvers o ano ba, parang presko po. Ngayong summer na ano ko na, medyo mainit na. Medyo mainit. Although paborable naman po yan sa mga ibon kaysa sa taglamig, ano. May hangin pa rin naman pumapasok. Pero Ayun, ang ano. Hoy, saan ka ba? Oh, oh. Alam ko dito yan eh. Ah. Ano tayong... May sing-sing siyang ano eh. Ah, teka lang. Ayan, bukas ay papatulong ako kay Kongkong, magbabakuna na po kami. Babakunahan ko na yan lahat. Turok naman tayo, kaya walang problema. May leg. <laughs> Ayan oh, ganda ng ano ngayon, view mga ka-farmer oh. Taas ng tubig, nagpatubig po tayo ng uh, tagal-tagal. Dito may mga flyers pa tayong makukuha. Actually, flyers talaga dapat ito eh. Kaya lang, nag, ano na po sila, nag uh, pares-pares na. O medyo magulang na ng kaunti. Sasama na natin sa training yan. Bahala na sila. Wala naman kasi tayong intention na gawing breeder ang mga ito eh. Ang plano talaga dito, isasalang. Kaya lang ayoko po sanang, ayoko din kagaya nung ginagawa ni Rambo na nakasalalay po yung training sa truck. So mas gusto ko yung magsa self-training muna tayo, tapos sa saka na natin isasama. Pwede naman daw. Oh, mas maganda yun. Kaya lang, yun nga, hindi ko gusto yung uh, design natin. Kaya kailangan baguhin muna. Nahirapan silang pumasok. Baka mamaya eh karera na, hindi tayo makapagpapasok ng ibon. So gagawin natin pinakasimple na lang yung kanilang pasukan. At the same time, naisip ko na din na maganda na rin po para sa mga inakay. O yan, ang update sa ating mga ano, wala pa tayong gaanong uh, update dahil uh, yun nga, wala pa pong activity, no? Kahit man lang ronda, hindi ko man lang ma-video dahil hindi pa naman tayo nakapagparonda. Actually, miss na miss ko na po yung uh, na-reach natin yung uh, almost thirty, no? Na umiikot sabay-sabay. Sarap panoorin. So, yun po. Actually, yan na. Konti na lang naman. Pagka natapos na po si Junjun, ipapasunod na natin to. Ayoko lang po muna kasing istorbohin din siya dahil uh, mas maganda nang tapusin na muna yung kanyang trabaho. Ito naman ay makakapaghintay. So, ayun. Tapos yung ating mga babies, ayan oh. <laughs> Ang gaganda. Merong isang may bulutong. Nag-iisa lang sa may mata. Eh, hintayin natin na matuyo at uh, babakbakin natin yan. Hmm. Ang linis na. Bagong kaskes. <laughs> So ayan mga ka-farmer, ang ating update. Bukas magbabakuna tayo. Try kong may video kahit papano. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.